Base po sa affidavit na isinabit po nila sa amin kahapon, ayun nga po, at sinabi nga po nila na hindi na po sila magko-cooperate dito po sa ongoing na investigation dahil sa palagay po nila ay nadidiin po sila sa mga kaso na kanilang hinaharap, kaya ayaw na po nilang magsalita.
Oo. Ang ano pong ibig sabihin nun, General, kung sila po ay hindi na magko-cooperate, hindi po ba sila mapipilit ng ICI na humarap through the power of subpoena?
Hindi po kasi lahat po ng itatanong nila is, ang sasagot lamang po nila is yun pong to remain silent.
Right,
Oo, ganun lang po ang sinasagot nila.
Invoking the right against self-incrimination.
So, opo, so sayang lang po yung time, but the ICI will continue po to investigate.
Wala lang. Wala mangyayari.
Marami naman po kami mga paraan para makakuha po ng mga ebidensya po sa lahat po ng mga inaakusahan at mga aakusahan pa po sa mga susunod po ng mga pag-imbestiga po ng ICI.
Paano ho yung mga dokumento, kung may mga dokumento man silang naisubmit sa ICI at mga nakaraan nilang mga statement na ginawa sa Senate o sa iba pang mga nag-imbestiga?
Statement, mga public pronouncements o under oath.
Eh, yan po ay parte na po yan ng dokumento dahil sila po ay nanumpa. So, ang atin pong intindi doon ay ang sinasabi po nila doon ay pawang mga katotohanan po.